Dito naman sa Probinsyano, meron din.
Meron din.
Parang naulit muli.
Oh.
Napaiyak, na pinaiyak din ako diyan. Kasi
Whitney Tyson may rebelasyon sa naranasang pangbubuli di umano noong nasa Ang Probinsyano pa siya. Sa isang pag-uusap ni news reporter Julius Babao sa kanyang YouTube channel na Julius Babao Unplugged, ibinahagi ni komedyanteng si Whitney Tyson ang mga pang-aapi na kanyang naranasan noong siya ay bahagi ng kilalang seryeng Ang Probinsyano. Ayon kay Tyson, nagsimula ang pang-aapi nang magparty sila at magkaroon ng mga inuman. Ipinahayag niyang naapektuhan siya ng pang-aapi nang bigyan ito ng isyu na may mabaho umanong hininga pagkatapos ng inuman. Sinabi ni Tyson na kahit simpleng paggamit ng toothbrush ay naging dahilan para siya'y pagbintangan at sabihan ng maingay. Sa pangunguna ng kanyang nararamdaman, nagdesisyon si Tyson na sambungin ang kanyang nararamdaman kay Ara Mina, subalit ikinasal raw si Mina noong panahon na iyon, at hindi siya masagot ng aktres. Dahil dito, napaiyak si Tyson sa lobby, anila, dahil sa hindi pag-unawa at hindi pagsuporta ng ilang kasamahan sa industriya.